Hindi sila nagbayad, hindi sila sa'yo may utang. Sa Diyos, edi ang Diyos na ang mag-revenge. Kaya nga sabi sa Biblia, huwag kang mag-revenge, huwag kang maghiganti. Siya ang maghihiganti. Kaya kailangan mo sila ipagdasal eh. Pray those who persecute you. Pray those who hate you. Ipag-pray mo nga yung enemies eh. Pero once na maintindihan mo na lahat ng meron ka ay sa Diyos, hindi ikaw ang ninakawan, hindi ikaw ang inisahan, hindi ikaw ang inutangan. Tandaan mo ha, may nangutang sa'yo, hindi nagbayad, sa Diyos siya may utang, hindi sa'yo. Kasi ang Diyos naman ang may-ari kung ano ang meron ka ngayon. Kaya huwag kang ma-stress. Ang daming nanghiram sa akin dati na hindi nagbabayad. Ang daming nagsasabi sa akin dati na pagka manghihiram talagang todo yung, yung pangako, matindi. Pero hindi ko na sinisingil. Once maningil ako, tapos hindi na. Kasi i-stress mo yung sarili mo, eh hindi naman sa'yo. Tandaan mo to. We own nothing. God owns everything. Alam mo, once na ma-realize mo yon, meron kang peace that transcends all understanding.